Oops, tayo kapatid, huwag mo munang scroll, kwentuhan muna tayo. Alam ko po na marami tayong pinagdadaanan sa buhay. Lahat tayo dumadaan sa mga storms, lalo ngayon may bagyo. Literal yun, di ba? At madalas when trouble comes, people don't want to stay. When storms are hitting their lives, ang una nilang iniisip o una nating iniisip, mag-quit na lang o mag-walk away. Pero ito ang gusto kong iwan sa iyo ngayon, kapatid. Stay where you planted. Kapag may mga challenges sa ating buhay, mas ganito ang madalas nating ginagawa, kapatid. Mas pinipili nating mag-quit kaysa mag-stay. Because yes, staying is hard. Ulitin ko, kapatid, staying is hard. Sa isang relasyon nga lang eh. Sasabihin natin, makikipag-break na lang ako kaysa tiisin ko tong toxic relationship namin. Lagi na lang kami nag-aaway, nagmumurahan na kami, nagsasakitan na kami. Diba? Sa trabaho, may nagsasabi na, lilipat na lang ako ng work kaysa tiisin ko tong hirap dito. Di naman nila nakikita yung effort ko eh. Ganon din sa ministry. Some say na, titigil na lang ako kaysa magpatuloy. Eh, lagi na lang ako. Ba't lagi na lang ako gumagawa nito? Lagi na lang ako pinapansin ni pastor. Pinapagalitan ako. Why? Sa tingin nyo bakit? Excuse me. Kasi it's easier to abandon the ship. It's easier to change our job. It's easier to change our career kaysa mag-stay. But hear this, kapatid. Staying authenticates your faith. Patience authenticate your faith. Nakakita ka na ba o nakakita na ba kayo, kapatid, ng puno na kapag nabalitaan nila sa T V na may bagyo ay nag-i-impact, nag-i-impake sila tapos lilipat na lang ng ibang lugar o ibang bansa, ganon, o ibang bukid? Wala, di ba? Bakit? Because they were planted. Dahil nakatanim sila kaya sila naka-stay. And the same is true with us. It's God's job to plant you, but it's your job to stay planted. Trabaho ng Diyos na nilagay ka dyan sa simbahan, trabaho ng Diyos na nilagay ka sa pamilya, o sa trabaho mo ngayon, o dyan sa ministry mo ngayon. Pero it's your job to stay. The temptation to give up is always there, kapatid. Pero tandaan mo to, pwede natin gawing perspective natin sa buhay natin to na sinabi niya sa Colossians chapter three na whatever you do, you do it for the glory of God, that you are working for God and not for men. Kapag ito, kapatid, ang iyong naging perspective sa buhay, mapapaisip ka na lang eh bago ka mag-quit. Wait, hindi pala ako nagtatrabaho para sa boss ko. Hindi pala ako nagsisilbi para mapansin ng tao. Ginagawa ko pala ito para sa aking Panginoon Diyos na si Jesus. Kaya kapit lang, kapatid, laban lang. Kasi si Lord ang nakakita ng lahat ng hirap, pagod at sakripisyo mo na hindi nakikita ng mga tao. Let me ask you, kapatid, can you stay committed even when you have the right to walk away?
Can you stay committed even you have an excuse to walk away? Bakit, kapatid? Ba't ko napatanong to sa inyo? O bakit ko to tinatanong sa inyo? Kasi napakadali kasing mag-quit eh. Akala natin walang pinapatunguhan nitong yung mga efforts, yung mga sacrifice natin. Pero sabi ni Lord, ayaw nga ni Lord na nababalisa tayo eh. Sabi niya, do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Each day has enough trouble of its own. And sinabi rin niya sa First Peter five seven na, cast all your anxiety on Him because He cares for you. Kapatid, huwag kang mabalisa o huwag tayong mabalisa. Stay planted because God cares for you. Ulitin ko kapatid, stay planted because God cares for you. Kaya kapatid, kung ramdam mo ngayon na parang gusto mo nang mag-quit, samahan mo ako kapatid na mag-pray at isurrender natin lahat kay Lord. Sige kapatid, let's pray. Lord, salamat po sa reminder na ikaw ang nagplant sa amin kung nasan man kami ngayon. Aminin namin, Panginoon, na minsan gusto na namin mag-quit. Gusto na namin sumuko, pero salamat dahil you are reminding us to stay planted, Lord. Lord, give us strength to remain faithful kahit may mga storms, kahit may mga temptation. Replace our fear with faith, our worries with peace, and our weakness with your strength, kapat- with your strength, Lord God. We lift up our work, our families, our relationships, and our ministries to you. Remind us always that we are not doing this for men, but for you alone, Lord God. Thank you, Lord, dahil hindi mo kami pinapabayaan at lagi kang may malasakit sa amin. We give you all the glory and honor and all the praise in the mighty name of Jesus. Amen and amen and amen. Kapatid, tandaan mo ito. You are planted by God, and what God plants, He sustains. Kaya huwag kang matakot, kapatid. Huwag kang sumuko, huwag, at huwag kang bibitaw. Stay planted dahil may plano ang Diyos, may purpose ang Diyos, at may malasakit ang Diyos para sa iyo. Declare with me, kapatid, na I will stay where God has planted me. I will trust His timing and I will not quit because my God never quits on me. God bless sa'yo, kapatid.